Good morning mga ka-M J, mga ka-maestro, <laughs> mga ka-journo, kung ano man ang gusto ninyong itawag natin sa isa't isa. Nandito ako ngayon sa University of Santo Tomas, uh, España Campus dito sa Manila dahil it's first day high. Today is Wednesday, August ninth, twenty twenty-three, and today is the first day of the official resumption or beginning of classes dito sa U S T campus for academic year twenty twenty-three to twenty twenty-four. So it's just six, uh, thirty-eight. Uh, sa totoo lang, nandito na ako ng before six, five, around five forty-five para maka-park, no? Makakuha ng parking space because of course, mas maaga, mas <laughs> maraming, uh, parking spaces na ano available. And, uh, gusto ko rin kasi sanang hanapin ang aking mga classroom dahil for this academic year, uh, medyo nalihis ako ng <laughs> lugar. Hindi ako sa, uh, usual na Saint Raymond's or sa A B Building. Although yung isang room ko for my subject ay nasa B G P A P kung saan nandun na normally lahat ng mga klase sa, uh, journalism courses. Okay. Um, ayan, nakikita nyo si Miguel de Benavides, ayan, founder ng U S T. Okay, so tingnan natin ang mga kaganapan. Excited ba ang, ang ating mga Thomasians na pumasok sa unang araw ng kanilang pagbabalik eskwela? Let's look at the scenes. For this semester or s- term, as what Thomasians use, first term of academic year twenty twenty-three to twenty twenty-four, I'll be teaching two subjects, although three sections lahat yon. Uh, first is News Editing and Production. And then the other one is an elective course, Editorial and Opinion Writing. Sa News and, uh, News Editing and Production, uh, ituturo ko yung kung ano yung exactly yung ginagawa ko as a full-time journalist sa The Philippine Star. So, newsroom processes, uh, if you can give a two-word gist about the subject. And then, of course, the other one is, uh, writing about issues, and then yung mga gusto maging columnist, doon din natin ititrain sa subject na yon, sa E O P or sa Editorial and Opinion Writing. Now, question, nasaan ba ang aking mga kwarto, mga classroom? Kaya inagahan ko rin dito kanina para hanapin yung mga classroom ko. Kanina, pinuntahan ko na yung isa, ah, sa may U S T Junior High School. And then, my subject for today ay nasa Thomasian Academic Research Center or T A R C. Tara, puntahan natin. So, my Wednesday class is assigned here dito sa The Graduate School Thomas Aquinas Research Complex. Ayan. Or yung T A R C na tinatawag. Sige, hanapin natin yung room ko. Samahan niyo ako. Ang room ko ay four zero eight. So, hanapin natin. Okay. Okay. Oh, you wave yan. Okay. Thank you. And just like that, mga ka-journal, natapos agad ang aking first ever face-to-face session with my students for this term and this academic year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Bagong batch ng mga estudyante itong minute ko today, and they are third year journalism students of the University of Santo Tomas. I'm looking forward to helping them hone and sharpen their journalistic skills, especially in news editing and newspaper layouting. Exciting weeks and months ahead indeed, mga ka-journo.
And napansin ko lang, no, nabawasan ang mga section ng aming second year and third year students. But still, marami pa rin sa kanila ang nag-aspire na maging journalist na katulad ng inyong lingkod. Hmm. Bakit kaya may kumukuha pa rin ng journalism as a degree? Or bakit may journalism in the first place? Yan ang mga tanong na ating sasagutin sa aking susunod na video. Kaya huwag kalimutang mag-like, follow, at subscribe sa aking mga social media accounts. Muli, ako ang inyong nag-iisang MaestroJourno. Kita-kits tayo sa susunod na video. Maraming salamat po.